Hello sa inyo mga kamag-aral ko. Ngayong araw ay tatalakayin ko ang pitong kontinente ng daigdig. Bago ko simulan tong talakayin, pamilyar na ba kayo sa mga kontinente ng daigdig? Kung hindi pa, halina't sabay-sabay natin itong alamin. Meron tayong pitong kontinente sa daigdig. Ano-ano ito? Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe at Australia. Simulan natin sa pinakamalaking kontinente sa daigdig. Ito ay ang Asia. Asia, ito ang pinakamalaking kontinente sa mundo kung saan ang kabuuang sukat nito ay tinatayang sangkatlong bahagi ng kabuuang sukat ng lupain sa daigdig. Nasa Asia rin ang China na may pinakamalaking populasyon sa daigdig at ang Mount Everest na pinakamataas na bundok sa pagitan ng Sagarmatha Zone sa Nepal at Tibet, China. Africa, may malaki itong supply ng diamante at ginto. Matatagpuan din dito ang Nile River na pinakamahabang ilog sa daigdig at ang Sahara Desert na pinakamalaking disyerto sa daigdig. Nagtataglay din ito ng pinakamaraming bansa kung ihahambing sa ibang mga kontinente. Mayroong fifty-four na kinikilalang mga estado o bansa sa Africa. Pangatlong kontinente, ang North America. North America, ang kontinente namang ito ay hugis malaking tatsulok subalit tila piningasan sa dalawang bahagi ng Hudson Bay at Gulf of Mexico. Matatagpuan ang dalawang mahabang kabundukan sa kontinenteng ito, ang Appalachian Mountains sa silangan at ang Rocky Mountains sa kanluran.
Hindi ako mag-note
Ang bundok Appalachian ay napakahalagang hanay na bundok na matatagpuan sa pagitan ng Hilagang Carolina at Estados Unidos. Ang pangalan nito sa Ingles ay Appalachian Mountains at ito ay isang saklaw ng bundok na may mahusay na geological at geomorphological na halaga. Mayroon itong mga system na may mga taluktok na lumampas sa isang libong metro sa itaas ng antas dagat. Sumunod naman ang Antarctica. Antarctica, tanging kontinente na natatakpan ng yelo na ang kapal ay umaabot ng halos dalawang kilometro. Walang naninirahang tao maliban sa mga siyentistang nagsasagawa ng pag-aaral tungkol dito. Sagana sa mga isda at mammal ang karagatang nakapalibot dito. Dahil nga sa napapalibutan nito ng yelo at walang naninirahan dito, ay malinis ang tubig dito. Siyentistang nagsasagawa ng pag-aaral lamang ang nandito. Ang sumunod naman sa Antarctica ay ang Europe. Ang laki ng kontinenteng ito ay sangkapat na bahagi naman ng kalupaan ng Asia. Ito ang ikalawa sa pinakamaliit na kontinente sa daigdig sa lawak na halos six point eight percent ng kabuoang lupang daigdig. Dahil sa pangalawa ito sa pinakamaliit, asahan mo na kapag tumingin ka sa mapa ay maliit ito. Ito, ang pinakamaliit na kontinente ay ang Australia naman.
Australia ang pinakamaliit na kontinente sa daigdig. Napalilibutan nito ng Indian Ocean at Pacific Ocean. Dahil sa mahigit fifty milyong taong pagkakahiwalay nito bilang isang kontinente, may mga bukod tanging species na, ng hayop at halaman na dito lamang matatagpuan. Kabilang dito ang kangaroo, wombat, koala, Tasmanian devil, platypus at iba pa. Ayun lamang ho. Sana ay may natutunan kayo sa ating talakayin ngayon. Salamat!